Kinumpirma ng Buluan Municipal Police Station na mayroon na silang person of interest kaugnay sa pamamaril kamakailan sa naturang bayan. Sinabi ni Police Lieutenant Noel Tolbanos, ang hepe ng Buluan PNP, kasalukuyang isinailalim sa masusing investigasyon ng insidente at nakapagsagawa na rin sila ng paraffin test sa isang individual na nagsabing biktima siya ng pamamaril. Nilinaw ni Tolbanos na hindi pa ito maituturing na sospek. Ngunit nakikipagtulungan sa mga otoridad upang matukoy ang tunay na sangkot sa krimen. Dagdag pa, posibleng personal na alitan ng motibo sa insidente matapos umanong mapahiya ang isa sa mga sangkot na nag-udyok sa paghihiganti. Ayon kay Tolbanos, walang nasugatan o namatay sa insidente, taliwas sa mga naunang ulat na may dalawang magkapatid na biktima. Sinabi rin niyang dalawang multicab ang nakita sa lugar at isa rito ay nirentahan ng pamangkin ng may-ari na ngayon isa rin sa sinusuri ng mga investigador.
Actually, nakuha natin yung isang driver, tapos na paraffin test na natin. So, hinintay na lang natin yung result nun. Actually, hindi pa siya matawag na suspect kasi nag-report siya dito accordingly kasi sabi niya, isa siya ay victim kasi siya ang binaril. So, and then yung mayroon pa tayong isang POI na build up na namin at saka under na rin ng ano namin surveillance. Anytime kung maano namin, mapapile kami ng kaso. Gogo.
Tiniyak ng PNP na isolated case lamang ito at nananatiling maayos ang peace and order situation sa bayan. Cherry May X. Sim Tapia, NDBC Bida Balita.